Nagdadalamhati ang isang pamilya sa Iloilo sa pagkamatay ng kanilang limang taong gulang na anak.
Tinamaan kasi ito ng delikadong sakit kung saan namamaga ang internal organs ng bata. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Nanawagan noon ang isang pamilya sa Iloilo para sa gamutan ng anak na kritikal ang kondisyon. Ngayon, nananawagan sila muli, pero para na sa pagpapalibing ng anak. Nito lang November, isinugod sa ospital ang limang taong gulang na anak nila Rice at Jude Galilia na si Psyche dahil mataas ang kanyang lagnat at namumutla. Ang inakala nilang simpleng lagnat lang, yun pala ay delikadong sakit na kung tawagin ay multi-system inflammatory syndrome.
Multi-system, ibig sabihin at the same time, iba't ibang organ systems ang tinatamaan: circulatory, the skin, respiratory, cardiovascular, et cetera. Tapos, ang pangalawang pangalan, inflammatory. Ang ibig sabihin nito, namamaga.
Ang madalas na tamaan nito ay mga matatanda, pero posible rin sa mga bata at may mga comorbidities.
Ito ay usually acquired, no po? Ito po ay hindi namamana, kundi may kinalaman sa katawan ng tao, very specific yan, na nag-o-overreact ang kanyang inflammatory at immune system. Kaya ang suma total, inaatake nung tao, nung pasyente, ang sarili niyang katawan.
Niresetahan si Psyche ng I V I G o intravenous immunoglobulin na nagkakahalaga ng twenty thousand three hundred pesos per vial at sampung vial ang kinakailangan kay Psyche. Hindi raw sapat ang nalikom nilang pera, kaya hindi sila agad nakabili nito. At nito nga lang Martes, binawian na ng buhay si Psyche.
Thankful na lang kami na meron kami five years na memories sa kanya.
Sa darating na linggo, ibuburol si Psyche at nananawagan po ngayon ng kanyang magulang para sa gastusin sa kanyang pagpapalibing.
Uh, pwede po akong hingi ng konting tulong para sa libing ng aking anak. Kahit yun na lang po yung last na maibibigay namin sa kanya na
Sa mga nais magpadala ng tulong, maaari po kayong makipag-ugnayan sa mga detalye sa inyong screen. Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.